So ito din yung ano, yung may langis yung spark plug seal. So papalitan din natin. Diretso na. So ito na, matanggal na natin yung cover. So ito, papalitan. Umakyat na yung asyete, pumapasok na. So ganun lang pagtanggal. Kunting ano lang kasi matigas. Ayan o, medyo may ano, tinataoy na. May taya na siya. So ito yung ano, replacement natin. Tawag dito is spark plug seal. Ang dahilan ng pagpalit nito is pumapasok yung langis dito sa ano, dito sa dito. Kaya pinapalitan natin. So papasok sa loob yung langis.
Naiwan. Malangis kasi. Ay, ako, naiwan pa. Ayan, oh. May langis, oh. Na pumapasok. Aw, katigas. Ito po yung ano, yung may pumapasok na langis. Ayan, oh. So yung langis, oh, nandito. Dito is tuyong-tuyo siya, pero dito may langis sa taas. Oh, may langis. So spark plug seal po yung sira. Huwag po kayong kabahan. Malayo pa po yan sa kasiraan. Kaso lang, umaandar, nangunguryente lang yung makina. Ito is wala, tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo din. So yun lang, yun yung ano, ito yung basang-basa na spark plug. Ha? Grabe yung dumi.
Ay, pagduro kay uho, itong motor.
Okay.
Ay, may auto to, eh.
Buksan natin itong kapalit. Bago nga pala natin ipapalit to, sukatin muna natin, titingnan natin kung kapareho. Okay. Yung buka, medyo maliit to. Pero okay na. Okay, pareho naman.
Medyo maiksi na tong luma. So, paano siya ilagay? Pasok lang. Ganyan lang. Kadali. So, pwede kayo mag-DIY pag meron kayo na experience dyan sa mga spark plug nyo na basa. Yung sa taas, hindi yung sa ilalim. Okay? So, balance lang natin. Tiin-tiin. Okay. So, okay na yan. Ngayon, ito naman yung tanggalin ko dahil dito sa ano. So, uulitin ko, pag yung spark plug nyo basa yung sa may taas, hindi yung sa ilalim. So, ito yung papalitan nyo, spark plug seal tawag. Ayun, bago na yung nandun, apat. Okay.